Kaya tawa ako ng tawa na, ikwento ko lang. Sige, pasok kuya.
Kasi 1.3 lang ang bigay nila sa amin ito eh. Ngayon 1,450 na.
Walang magawa si Noel Valdez kundi bumili pa rin ng espesyal na bigas na paborito ng kanyang pamilya. Ito'y kahit na tumaas na naman ang presyo nito. Sa Mega Q-Mart sa Quezon City, nasa 52 pesos ang kada kilo ng mabibiling pinakamurang bigas. Wala ng regular meal na dati ay nabibili
Asan na yung 20 pesos? Ay, hindi na. Again, na wag nyo nang hanapin yung 20 pesos na per kilo. Kasi po, nakalimutan lang ni BBM na idagdag. 20 pesos per kilo yung idadagdag.
ng 38 hanggang mahigit sa 40 pesos kada kilo. Ayon sa mga retailer, wala naman silang magawa kundi mag-adjust din ng kanilang presyo dahil mataas ang kanilang hango sa kanilang mga supplier.
Laki na tinaas po ng presyo. Ala, alang magagawa. Sa igal ang kuha sa Bocaue, sa Intercity.
Mataas na presyo ng palay ang sinasabing dahilan ng mga supplier kaya't nagpatong din sila ng presyo sa bigas. Sa tindahan din ni Aling Christie sa Mega Q-Mart, 5 piso ang itinaas ng kada kilo ng bigas.
Sabi nung supplier namin, hindi pa steady yung presyong ito, baka tumaas pa sa susunod na araw pa, tataas pa raw.
Ayon sa Federation of Free Farmers, mahigpit na supply ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng presyo ng bigas. Bukod sa kakaunti ang ani sa lokal na tanim, ay konti din ang pumapasok na imported.
Naamoy yan ng mga negosyante. Siyempre, yung iba dyan, nagma-maximize ng, o hindi lang yung iba, karamihan gusto mo i-maximize yung kita. Hindi ako magugulat kung more than 60 aabot ang retail price ng bigas.
Ayon sa grupo, aani na ang mga magsasaka bago matapos ang Setyembre, pero sa Oktubre pa posibleng maramdaman ang pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado. Sa pagdinig sa House Committee on Agriculture and Food noong nakaraang linggo, isa sa rekomendasyon ng DA ay bigyan ng green lane ang pagpasok sa bansa ng mga imported na bigas para makarating agad ito sa merkado. Nakikipag-ugnayan na rin anila ang pamahalaan ngayon sa India at Vietnam para sa mga aangkating bigas. Ray Pelayo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan.
Yun. So, yun po ang balita. Oy, next week, tataas pa po yan. Actually, matataasan na nila yung 20 pesos per kilo. Oh, matataasan na nila. Oh, kaya dahil dyan mga bossing, oh, nung panahon, ito, first time to.
Oo, medyo marami na daw yung dating nag-unli rice, eh mukhang ititigil na nila yung kanilang mga promo. O kasi nga sobrang mahal na daw ng bigas. Eh, sabi nga nung, di ba, nung nakaraan, ano bang, sino ba yon yung nagsabi na wag na kayo magkanin. Mag-adjust kayo, magkamote na lang kayo. O, play natin to.
Restaurants in Bulacan are now feeling the impact of the high rice
Ay, by the way, Doc Jarly J, how are you? Shout out kay Doc Jarly J. Pasensya na, Doc Jarly, hindi na tayo nagkikita. Ah. Sobrang busy na talaga. More power, more power sa'yo. God bless.
prices. This prompted the restaurant owner to propose temporarily removing unlimited or unli rice from their menus.
Wala naman timbang ang unli rice kasi hanggat gusto ng customer ng kanin, bigay ka na ng bigay. So, mas maganda talaga, magbawasan yung presyo ng bigas. Dapat mag-usap-usap ang mga unli rice, nag-unli rice na titigil mo na yung unli rice. Di ba? Pwede. Ang naisip namin, kung hindi
Wag na unli rice. Unli kamote, ganun. Oo.
magtaas man ng presyo sa mga pagkain, pwede pag-usapan ng mga business owner ng ganito na i-stop mo na yung unli rice.
According to some customers, they find significant savings when dining at places that offer unlimited rice compared to eateries. They are willing to accept smaller rice servings rather than completely losing the option of unlimited rice.
Kasi yun yung pinunta namin dito eh, yung Unli Rice. Bukod sa mura na, Unli Rice pa. Eh kung aalisin nila yung Unli Rice,
Pero alam mo, mga bossing, alam niya. Ituloy yung unli rice. Ituloy natin yung unli rice. Kung ako nagninegosyo na yan, sige, tuloy unli rice. Pero yung toyo may bayad. Yung toyo 500. Yung isang platito. Kasi pag tinanggal mo toyo, maniwala ka. Kahit na masarap yung ulam, basta walang toyo, hindi makakarami ng kanin yan. Pinakamarami na yung tatlo. Oh, sa Mang Inasal, kaya nakakakain sila ng sobrang daming kanin. Gawa ng unli yung toyo eh. Yun ang mahal mo, tanggalin mo yung toyo. Sigurado, toyo tsaka patis. Ilagay mo lang dyan suka. Tingnan ko kung maraming makain na kanin yung mga yan.
baka sakaling mabawasan yung pagkaengganyo namin pumunta dito. Tulad ngayon, kakatapos lang namin maglaro ng basketball. Kaya medyo marami kami makakain ngayon. Mga 3 o 5 beses, ganun. Depende sa gutom namin.
On the other hand, some local eateries have increased their rice serving prices from 10 pesos to 12 pesos. Some
Sabi ni Connie, mas mahal ang kilo ng kamote. Hindi ka naman kakain isang kilong kamote. Pag kumain ka isang kilong kamote, Connie Mendoza, mangangamoy kabag yung bahay nyo, hindi ba? O pag kumain ka ng kamote, minsan dalawa lang.
vendors selling lugaw or rice porridge are mixing it with more glutinous rice instead of using pure rice.